Kuya Rolly, kamusta po kayo?
Hello po. Okay naman po, sir.
Yumuyuko siya ng isang paa. Aray!
Ingat po, ulo po.
Hindi ba sumasakit likod mo rito, kuya?
Po.
Kasi yung likod ko may konting problema eh. Sunod na gagawin natin, kuya.
Mag-aasinta po tayo.
Mag-aasinta siya.
Opo. Aakyat po tayo dito sa andamyo.
Hindi ko nga mataas yung paa ko. Ito ah. So, sinusukat, tinatansya pa pala yan.
Yon, yan, yan po. Opo. Na-aksidente na po ako at naging P W D. Andun po talaga yung hirap na may kapansanan ka. Halos hmm, hindi mo naman ano na, ba't pa ako binuhay o ba't pa ganito ang nangyayari sa buhay ko?
Andito po tayo ngayon sa Valenzuela City at makakakilala tayo ng isang nakakabilib na construction worker. Isang thirty-eight years old na amputee o naputulan ng paa dahil sa aksidente sa kanilang probinsya sa Albay. Sa kabila ng yan, eh hindi naman naputol ang kanyang pangarap na mabigyan ng magandang buhay ang kanyang pamilya. Tara, kilalanin natin si Kuya Rolly. Ako si S V, Sam Verzosa. Lumaki sa hirap, nag-aral, at nagsumikap. Kaya ngayon, nais kong ibalik ang oportunidad at pag-asa sa mga taong nangangailangan at nangangarap magbago ang buhay. One! Pagpilian nyo yung mga size nyo! May bibigay pa kami sa iyo na. Ako si S V, Sam Verzosa. Kuya Rolly, kamusta po kayo?
Hello po. Okay naman po, sir.
Kuya Rolly, ako si S V, Sam Verzosa.
Ay, hello po. Opo.
Ay, nabutan kita na may hinihila na hollow block papunta sa taas, ah.
Oo nga po. Nag-aasinta po kami sa taas.
Nag-aasinta.
Opo.
Hindi ba nape-pressure yung kabila mong paa kasi?
Masakit po pag napupersa siya. Pero nasanay na lang din po.
Gaya ng karamihan, sa Maynila rin napadpad si Kuya Rolly para maipagsapalaran. Matapos takasan ang buhay nila sa Albay, dala ng matinding kahirapan.
Sa amin, sa probinsya, ang pinagkakakitaan is tatanim ng palay, ganun. Kaya po ako lumuwas ng Maynila para kumita ng pera. Maayos naman po yung trabaho ko, nasa kumpanya po ako nagtatrabaho as a scaffolder, erector.
Pero di nagtagal, sunod-sunod ang dagok na dumating sa buhay niya nang magbakasyon sa probinsya. Habang nag-aasikaso ng papeles para sana makapagtrabaho sa ibang bansa,
Sa nanay ng mga anak ko, nag-decide po kami na maghiwa-, maghiwalay na lang. Naiwan po sa akin yung mga bata. Tatlong anak, nung isang babae, dalawang lalaki po. Ang mahirap lang, nung na-aksidente na po ako at naging P W D, andun po talaga yung hirap na may kapansanan ka. Tapos may mga inaasikaso ka pang mga anak. Mahirap po para sa akin. Kahit yung sarili mo, hindi mo maasikaso, paano pa kaya yung mga anak mo? Paano mo ma- magagawa yung responsibilidad? Na dati naman, napakasimple lang gawin. Ang gaan lang gawin. Okay lang, kahit mahirap, kaya mo gawin kasi kumpleto ka. Halos, hmm, hindi mo naman, ano na, ba't pa ako binuhay o ba't pa ganito ang nangyayari sa buhay ko?
kulang man sa paningin ng iba, labis-labis naman ang determinasyon ni Kuya Rolly na patunayang marami pa siyang maaaring magawa.
Muli pong pagkakataon na to, sinubukan ko pong magtrabaho at yung way na naisip ko po is, why not bumalik kaya ako ulit sa construction para subukan na makapagtrabaho ulit.
Pwede ba kitang tulungan ngayong araw?
Pwede po, tara po. Dito po tayo kukuha ng materyales.
Medyo may kasikipan dito sa pinagtatrabaho ni Kuya Rolly.
Dito po sa taas, dito po ang working place natin. Dito po sa taas, aakit po tayo.
Ganyan yung ina Ganyan yung inaakyat mo, hagdanan, Kuya Rolly.
Opo. Opo. Sanay na rin po umakyat.
Ibang klase.
Oo. Nakita niyo po yung hagdanan, hindi ho ba normal na hagdanan.
Tandaan lang po.
At inaakyat niya kahit isa lang yung paa niya. Dala niya pa yung saklay niya. Doon na siya kagad sa taas, oh. Tara. Ako mismo, nahirapan sa pag-akyat dahil bukod sa makipot ang aakyatan, may mga nakausling bakal din kailangang iwasan.
Dito po.
Paano ka dadaan dyan?
Lulusot na lang po.
Ano lusot?
Opo.
Ito yung lusutan.
Ah.
Talagang yumuyuko siya ng isang paa.
Dito po.
Aray!
Ingat po, ulo po.
Paano ka naghahalo ng may saklay? Nakaiwan ba yung saklay mo?
Hindi po, naka, nakaganito po siya. Nakapatong po yung legs ko po dito. Tapos iniipit ko po.
Sige nga, pakita mo.
Subukan po natin. Pre, lagyan mo ng tubig. Dahan-dahan lang.
Hindi ho madali itong ginagawa ni Kuya Rolly.
Mahirap po.
Ha?
Pero kinakaya na lang po.
Pwede bang pasubok, Kuya?
Ay, sige po.
Ha? Subukan ko lang.
Opo.
Subukan ko yung ginagawa ni Kuya Rolly para alam ko kung gaano kahirap to. Gaano kabigat.
Babalik na din yun lang po. Yan. Yun lang po.
Unang ano, hindi ka agad mabuhat eh.
Ganyan lang po.
Sa kabila naman.
Opo.
Madali lang sa umpisa ang gawaing ito, pero habang tumatagal, nararamdaman kong unti-unti nang nangangawit ang likod at mga braso ko.
Ah. Oh, medyo nakukuha ko na. Ha?
Hindi ba sumasakit likod mo rito, Kuya?
Oo.
Kasi yung likod ko may konting problema eh.
Sa katagalan po, hindi ko din po nararamdaman yung karami, kalimitan po.
Ha? Likod din, oh. Pinapawisan na ako kaagad, oh. Wala pang five minutes.
Ito po yung pinakamahirap din para po sa akin. Tsaka isa pa po yung pagbubuhat. Marami na rin nangyaring hindi maganda or sabihin na natin diskriminasyon sa, sa, sa pagkatao, sa, sa, sa sarili. Andyan na rin po yung pangungutya ng ibang tao. Yun po yung ginawa kong ano, inspirasyon. Hindi porkit ganito ako ipapakita ko sa inyo na kaya ko pa rin.
Susunod na gagawin natin, Kuya.
Mag-aasinta po tayo.
Mag-aasinta siya.
Opo. Akit po tayo dito sa andamyo.
Hindi ko nga mataas yung paa ko. Ito, ah. So, sinusukat, tinatansya pa pala yan.
Yan, yan, yan po. Opo.
Dalawang araw bago ang pagkikita namin ni Kuya Rolly, pinaghandaan na ng Dear S V ang sorpresa namin para sa kanya. Dinayo namin ang probinsya ng Albay sa Bicol para sunduin ang kanyang nanay at mga anak na matagal na niyang hindi nakakasama.
May isang dahilan siguro yun na binigyan pa ako ng Panginoon Diyos na isang, isa pang pagkakataon na mabuhay. Kasi andyan pa yung mga anak ko. Hindi ko pwede sila pabayaan.
Kaya ganun na lang kalaki ang kanyang pasasalamat sa mga taong umalalay sa kanya sa panahong siya'y dapang-dapa.
Si Rolly bilang empleyado, yun yung taong walang reklamo eh. Kulang lang ng isang paa yan eh. Pero yung isip niyan normal, kamay niyan normal. Kung magtatrabaho yan, talagang kahit hindi mo bantayan, magtatrabaho talaga yan. Basta iniwanan mo lang sa kanya yung kung ano yung gagawin niya, eh madadatnan mo yon na nagagawa niya kung ano yung instruction na ibinigay mo sa kanya.
Ano yung sunod na gagawin natin, Kuya?
Mag-aasinta po tayo.
Mag-aasinta siya.
Aakyat po tayo dito sa andamyo.
Tignan niyo to, ha. Ito yung ginawa niya. Parang dali-dali lang ng pag, pag-akyat ni Kuya Rolly.
Nasanay na rin po sa ganitong ano.
Ah! Hindi ko nga mataas yung paa ko.
<laughs>
Ilan pa lang yan sa maraming bagay na kayang gawin ni Kuya Rolly. Kaya sa loob-loob ko, sino makakapagsabing kulang ang isang taong may kapansanan kung higit ang kanyang pagsisikap kaysa sa iba? So, so maganda rito, eh, habang nandun siya, meron din naman siyang mga kasamahan dito na tumutulong sa kanya.
Pasuyo na lang ng grinder, ako magkakating.
Kasi sa construction, tulungan din. May mag-aabot ng semento, dito lang nakapwesto si Kuya. So, abutan kita, ha?
Sige po.
Ilang ano, hollow block. Kuya Rol, pwede ba kitang tulungan para mas mapabilis yung trabaho mo sa pader?
Opo, tara po.
Ha? Akyat ako dyan, ha?
Opo.
Sige.
Ito kuya, papasok ko dito. Subukan ko ah.
Ito po, isukat natin para.
Sukat muna natin. Pasok ba?
Dito po sa kabila. Yan po.
Sinusukat, tinatansya pa pala yan.
Opo. Kailangan din papantay mo siya. Katulad.
Papantay mo, no? Actually, ah, bukod sa civil engineer ako, ah, lumaki talaga ako sa construction kasi yung tatay ko civil engineer din. At ah, dinadalo ko siya sa mga construction site.
Opo.
Pinapanood ko yung mga naghahalo ng semento. Pero medyo lumalakas ang ulan ah. Pwede bang mag, uh, sumilong muna tayo tapos magpahinga ka ng konti?
Pwede naman po. Tara po.
Sige, tara. Tara kuya.
Silong po tayo.
At bago pa tuluyang lumakas ang ulan, niyaya ko nang bumaba si Kuya Rolly dahil mas magiging mahirap para sa kanya ang pagkilos kapag madulas ang kanyang dadaanan.
Malakas na yung ulan, kaya silong muna tayo at uh, Tara po.
Tara, tara. Inabutan na kami ng ulan. Huh.
Sige po. Silong po.
Kanina basang-basa tayo ng pawis ngayon. Halo ng ulan. Hindi maikakailang sa lipunan natin, may parteng dehado pa rin ang mga kapatid nating may kapansanan. Dahil sa bawat isang hakbang natin, doble ang kailangan nilang habulin para lang makasabay. Gaano mo na ba katagal huling nakita yung mga anak mo?
Two years na po.
Two years na? Hindi ka pa nakakauwi sa probinsya mo?
Hmm.
Bakit?
Kasi po sa pamasahe.
Ha?
Pamasahe po.
So pinipili mong...
Ipadala lang ng pera katulad nung gusto ko pong umuwi nung graduation ng panganay ko. Grade six, gusto kong umuwi. Hindi pa ako nakauwi. Kasi gusto ko ako yung aakyat sa stage na siyempre kahit masaya para sa akin po yun.
Walang kaalam-alam si Kuya Rolly na ito na pala ang araw na tatapos sa matagal na niyang pangungulila sa mga anak. Kuya Rolly, uh, naantig ako sa kwento mo at uh, sa pagmamahal mo sa pamilya mo. At gusto ko sabihin na nandito ka sa programang Dear S V. Bilang ama, ramdam ko yung nararamdaman mo. At uh, gusto ko sana makapagbigay ng konting uh, tulong sa'yo, makapagbigay ng konting ginhawa sa, sa buhay mo at konting kasiyahan. Kaya mamaya isasama kita dito sa isang lugar para may pakita lang ako sa'yo. Okay lang ba? Okay, tara. Teka, sumama na ako. Ilabas na natin mga bisita natin. In three, two, one!
Rain or shine daw kung magtrabaho si Kuya Rolly. Pero niyaya ko muna siyang umalis para salubungin namin ang sorpresang naghihintay sa kanya sa loob ng paparating nating serbisyo van. Pasok na yung van dito, sa gilid. Pasok na yung van. Teka, sumama na ako. Ilabas na natin mga bisita natin. In three, two, one! Labas, labas. Mga anak ko, Kuya Rolly. Labas tayo, labas. Dito tayo. Dito kayo mga bata. Tatay nyo, oh.
Kala ko po aalis tayo.
Alam mo, alis tayo, no? Pero nandito yung mga anak mo, tay. Nanay mo.
Ate, kamusta? Wala po. Masayang masaya po. Wala po akong masabi. Sobrang saya. Maraming maraming salamat. Thank you po.
Wala nga naman tayo.
Thank you po.
Wala naman tayo. Oh, mga bata, tatay nyo, na-miss nyo ba? Ha?
Masayang masaya po, wala pong malalagyan ng kasiyahan dahil po sa tagal na panahon na hindi namin po pagkikita, hindi ko po sukat akalain makakarating po kami dito.
Salamat.
Walang anuman.
Sila.
Pasalamat po sa inyo ng malaki.
Thank you, thank you po.
Pero hindi lang yan ang sorpresa namin para kay Kuya Rolly. Dahil hangad naming mabago ang buhay niya sa paraang aakma sa kanyang kakayahan. Sakay muna tayo sa van.
Oo.
Uh, sama ako sa inyo at uh, punta tayo. Tara, Kuya Rol.
Hindi po namin sukat akalain na sa inyo po pala.
Dito ka.
Sabi ko nga ho, minsan sana isang araw, ganun din yung nakikita namin. Lagi ko kasi ho kayo napapanood.
So napapanood pala ako ni Nanay, programa ng D R S B sa Albay, sa Bicol.
Po, maraming maraming.
Kaya sa susunod naming pupuntahan, tototohanin na natin talaga ang wish ni Nanay. May mga panibagong regalo kami para sa inyo. Tara, baba kayo. Lagay rito. Nay, napapanood mo to sa T V, di ba? Lahat to para sa inyo, Tay.
Thank you po, Sir S B.
Yeah, higpit ng uh, yakap niya. Dito tayo, dito tayo. Ito, uh, pangunang regalo namin sa iyo, Rolly. Uh, napabilib mo ako, napaka mapagmahal mong tatay, napakasipag mo. Lahat po ito, regalo ng Dear S B para sa inyo. Siyempre, may mga school supplies dyan para sa mga bata.
Dito ate, oh. May mga gamit na tayo. Ano? Hindi po.
Malapit na yung pasukan, para hindi mo na isipin yan, ha? Bagong bag, mga gamit sa school, sa uniform, sasagutin namin. Siyempre, Nay! Yay! Salamat! Masaya-masaya lahat ng mga tao sa paligid ninyo.
T V na ho ako na. Kala ko ako lang manonood ng T V. Totoo po pala. Maraming maraming salamat po talaga.
O yan, Nay, may, may grocery package ka pa para sa buong pamilya.
Maraming maraming po salamat.
Iuwi natin yan hanggang Albay, ha? At para naman kay Kuya Rolly, isang regalong araw-araw magpapaalalang may mga taong handang umalalay sa kanya. Siyempre, dahil uh, nakita ko medyo luma na yung saklay mo tayo, bibigyan pa kita ng mga bagong saklay. Okay lang?
Yes.
O, yan.
Maraming maraming salamat po.
Hmm.
Lapis. Mar- malaking tulong po itong ibinibigay niyo, sir.
Ha? Kanina rin, Tay Rolly, nabanggit mo na kung may pagkakataon kang uh, makapagsimula at makabalik sa probinsya mo at makasama yung pamilya mo, eh, open ka doon at uh, pwede mong subukan.
Susubukan ko po.
Kaya ang sunod na regalo ng Dear S B sa'yo ay negosyo package para sa buong pamilya ninyo. Food hub at uh, karinderya, sari-sari store para magawa nyo yung negosyo sa harapan ng bahay ninyo, makasama ang pamilya mo. Kasama yung mga lutuan, kaldero, mga shaping dish, mga lalagyan ng pagkain, mga baso, plato, kutsara, kompleto na yan.
Tama-tama po yan. Mababalik yung skill ko sa pagluluto.
O yun. Ang gusto pa naming sabihin sa'yo, Rolly, na bukod dito sa food hub at negosyo package na handog ng Dear S B sa'yo ay sasamahan namin kayong iuwi lahat to at makapagsimula ng negosyo at ma- ma-set up na lahat to sa bahay ninyo.
Ma, may karinderya na tayo.
Sabi ni nanay, eh, wala daw bubong yung uh, kanyang bahay, kaya isasama na sa regalo namin yung pagpapabubong sa lugar ninyo, sa bahay ninyo, ha?
Maraming maraming po talaga yung salamat. Hindi ko po sukat akalain na nakikinood lang po ako. Talagang tamang-tama po. Maraming maraming salamat. Maligaya na ako mawala sa mundo. Kami ito mga bata. May bahay, may bubong na po kami.
Tutulungan mo pa ako, ma.
Wag, wag mo na, nanay. Tutulungan mo pa si Kuya Rolly, ha?
Wala pong paglalagyan. Kulang po yung salitang thank you, sir.
At dahil magkakasama na ang mag-aama, may isa pa kaming regalo na siguradong magpapasaya sa kanila. Sisiguraduhin kong makaka-bonding kayo, makakapasyal kayo. Dadalhin ko kayo sa Star City para mapag-enjoy kayong pamilya, ha? Ha? May mga rides doon, may mga iba't ibang mga pampasayang laro doon.
Masaya ka ba? Maugma, maugma po kasi, ibig sabihin masaya. Salitang Bicol, maugma. Masaya po.
At sabi ko nga tay, dahil uh, ang Dear S B is pangmatagalan na tulong, bukod sa masimulan mo tong negosyong to, makapagsama-sama kayo ng pamilya nyo sa Albay, sa Bicol, at makapag-bonding kayo dito sa Maynila, bago kayo pumunta ron at makapagsimula ng panibagong buhay, may konting pabaon pa akong iiwan para sa'yo. <laughs> Mag-iiwan pa ako sa'yo ng... Hindi biro para sa may mga kapansanang kagaya ni Kuya Rolly ang sumabak sa ganitong klase ng hanap buhay. Naindahin ang hirap sa pagbuo ng bahay kung ikaw mismo ay may pisikal na kakulangan. At tiisin ang pangungulila sa pamilya sa gitna ng lahat ng iyong pinagdaraanan. Medyo kakaiba rin ang nararamdaman ko. Uh, kanina pa ako na talagang natatouch sa mga sinasabi ni Kuya Rolly. Talagang ramdam ko yung pagiging tatay niya at pagkamiss niya sa mga anak niya. Yung pagkakita pa lang sa inyo, eh talagang sobrang pati ako, parang naiiyak na rin. Tapos yung yakap ni nanay nung nakita niya yung lahat ng regalo. Actually, sa van pa lang, nung pinapangarap daw niya, nung napapanood niya to sa T V na sana mangyari sa kanya.
Lagi ko nga tinitingnan yun.
Hindi to panaginip na, ha? Totoo to. Gising na gising ka.
Marami po po sana kayo matulungan bukod po sa akin. Thank you, thank you po talaga.
At sabi ko nga tay, dahil uh, ang Dear S B is pangmatagalan na tulong, bukod sa masimulan mo tong negosyong to, makapagsama-sama kayo ng pamilya nyo sa Albay, sa Bicol, at makapag-bonding kayo dito sa Maynila, bago kayo pumunta ron at makapagsimula ng panibagong buhay, may konting pabaon pa akong iiwan para sa'yo. <laughs> Mag-iiwan pa ako sa'yo ng... Ay! Ha?
Mama, Pagpalain po kayo ng Diyos na sana mas marami pa po kayo matulungan na kagaya namin na walang-wala. Thank you po. Mas maraming marami po.
Thank you sa inyo.
Mm, thank you ng marami.
Gusto ko makapag-bonding kayo. Sabi ko nga sana makapasyal kayo rito. At dadalhin ko kayo sa Star City para mapag-enjoy kayong pamilya, ha?
Salamat, Sir S B.
Welcome. Hindi maitago sa mukha ng mga bata ang saya habang ini-enjoy ang bawat rides na kid at P W D friendly.
Ano ate, kaya? Ha?
Isa-isa rin nilang sinubukang mag-bump car at magpadulas sa yelo.
Una-una po, yung pakiramdam na mabigyan ng ganitong pagkakataon is sobrang saya. Hindi lang sa akin, kundi dun po sa mga bata, sa mga anak ko.
Papasalamat po kami kay Sir S B at higit po sa lahat sa mga tumulong po sa, sa amin. Hindi po namin makakalimutan itong kasayahan ng pamilya na minsan lang po nangyari sa buhay namin.
Talagang wala rin pong paglalagyan yung saya na naramdaman ko. Sobrang saya-saya para po akong bumalik sa aking pagkabata.
Binago man ng trahedya ang pisikal at emosyonal na kondisyon ni Kuya Rolly, binago rin ito ang disposisyon niya sa buhay.
Bukod sa... Ah, ano lang po?
Unang ano, hindi ka agad mabuhat eh.
Ganyan lang po. Aakyat po tayo dito sa Andamyo.
Hindi ko nga mataas yung paa ko. Ah. At nagbukas ng panibagong pagkakataon para makita ang tunay niyang layunin sa mundo. Ang pagbutihin ng kanyang kakayahan, hindi lamang sa pagbuo ng mga bahay, kundi sa pagbuo ng isang matatag at mapagkalingang pamilya.
Salamat, dear S V!
Muli, ako si S V, Sam Verzosa, at ito ang Dear S V.
Ikaw ang kasama sa mga pagsubok. Dear S V, maraming salamat. Ikaw ang pag-asa, kaya di sumuko.
So, surpresahin natin si Jason. Kamusta na? Kamusta? Wow. Jason! Kamusta ka na?
Okay lang po.
Ang lalaki naman ng ating siomay at siopaw. Sino pa gusto ng siomay? Kamusta kayo? Kamusta po kayo? Oh.
Tagal-tagal na kita. <laughs> Alam mo, pinapanood kita sa G M A.
Talaga?
Mahal na mahal ko to. Para kong anak to.
Mahal na mahal.